Ang nakikita natin ay may system at sabi ng system ang ang resulta ng pagsubok ay nagpapakita na ang cultivation ay perpekto na ngayon. Ang sabi ng system ay walang ibang pagtuturo na maya alok kaya ang system ay dinasarmahan ng palem na. Sabi ng lalaki, damn it, teka lang, wag muna. Pangalan pala ng lalaki ay si Li Nianfan. Umiyak na lang si Li Nianfan, sabi niya ang ikalimang taon matapos lumipat dito ang sabi ng saint ay dinisarmahan, salamat sa lahat ng binigay mo sa akin nitong nakaraang limang taon. Ang limang taon ito ang nagturo sa akin at may malagalawan pa ups nagkamali ako natanggap sa number one university may malakosplay panggalawan baka si Conan yan sabi niya paglutas ng hindi mabilang N. A palaisipan, tila menor de edad ngunit matalino na maging isang may sapat na gulang. Ang henyong estudyante sa high school na si Li Nianfan at ang isa naman ay magaling daw siya magpinta. Ako si Li Nianfan ang nangunguna sa National Art Championship. Ano ang ipinipinta ko para sa inyo ngayon? Physics, Chemistry, English, History, Music, Sports, Politics, Geography. Sabi ng host ang nagwagi ay ang pinakamahusay na nag-iisang mag-aaral na si Li Nianfan. Sabi ni Li Nianfan marami ako natutunan. At nakita natin si Li Nianfan. Parang hindi na mapinta ang kanyang mukha, sabi niya, ngunit ano ang punto ng pag-aaral na ito, huwag sabihin sa akin na kailangan kong makipag-ayos sa halimaw. Sabi niya ang mundo kung saan ako lumipat dito ay ang mga tao ay maaaring lumipad. Halimaw dito ay maaaring tumawa. Ang halimaw na ito ay kaya akong lamunin ng isang lagok. Ito ang immortal cultivation sa mundong ito. Siya ay lumuhad sa puntod at pinahintulutan ang kahihiyan ng pag-aaral ng kurikulum ng mataas na paaralan sa loob ng limang taon. Ngayon ay naghihintay na umaasa na balang araw ay gagabay ang system upang linangin ang kawalang kamatayan at sa huli ay malayang lumipad sa langit ng isang walang kamatayan. Bagamat naghanap ako ng mga immortal, umaasa na direktang matuto mula sa kanila. Gayunpaman, itinuring akong walang espiritual roots, na nilalayong manatili bilang isang mortal na nilalang sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Dahil sa takot sa kamatayan ay pumili ako ng medyo tagong bundok malapit sa lungsod. Habang siya ay gumawa ng tanim. Sabi niya upang mamuhay ng isang self-sufficient lifestyle. Ako ay palaging takot na makaladkad sa pakikipaglaban ng mga immortal at mamatay ng walang kabuluhan. Ginawaran ako ng gantimpala sa bakuran na ito ayon sa system kapag pinagkadalubhasaan ang arkitektura, at isang robot na trabaho na katulad ng I A noong pinagkadalubhasaan ko ang physics.
Isang purebred na aso na iniligtas mula sa tabing daan. Sabi niya hindi mahalaga pero nakita natin ang mukha niya anyway, kung tutuusin hindi naman masama ang manatili bilang immortal at panghabang buhay na kapayapaan sa buong buhay. At least sariwa ang hangin at maganda ang tanawin. Mas maganda na ang mga ito kumpara sa mortal na kaharian na aking ginagalawan. At may nakikita tayo dalawang mga babae naglalakad at sabi ng bata, hintayin mo ako prinsesa. Sabi ng prinsesa, masamang ama na emperor, paano siya maglakas loob na isipin na pakasalan ako sa kasuklam-suklam na douchebag, hindi ko siya papatawarin. Sabi ng bata, prinsesa dahan-dahan lang, hintayin mo ako, parang narinig ko ang tahol ng mabangis na hayop, anong kinakatakutan mo? Halos mamuo na ang Chico at breakthrough na ako sa susunod na stage anytime ngayon, walang laban sa akin ang halimaw. Wika ng bata, prinsesa, tatlong taon mong sinusubukang itayo ang iyong pundasyon. Sabi ng prinsesa, ano ang alam mo? Ang ama ko ay napakahirap pakitunguhan. Hindi ko kayang magtago na lang sa kahit anong tiwangwang at walang tao na lugar kung saan kahit ang mga ibon ay hindi umiimik. Hindi ba't ako ay matagpuan sa isang sandali, pumunta ako sa isang lugar tulad ng na. At lumingon siya at may nakita siyang bahay. Sabi niya may nakatira sa kagubatan. Sabi ng bata, mukhang hindi ka nakahanap ng desyerto na lugar. Prinsesa, sabi ng prinsesa, kung hindi dapat. Anong klaseng tao ang naninirahan sa kalaliman nitong matandang gubat? Sinabihan niya ang bata na huwag sabihin kung sino siya. Maaaring ako ay nagkakamali ngunit ang arkitektura na ito ay mas mababa sa palasyo ay maaaring isang nakatagong eksperto ang nakatira dito. Tara tingnan natin ito, tandaan mo, wag mo akong tawaging prinsesa, tawagin mo lang akong miss. At sabi ng bata, okay miss. Kumatok na ang prinsesa sa pinto at binuksan ni Li Nianfan, sabi niya nandito na ako. Nagtanong si Li Nianfan kung pwede malaman kung sino ka at nagpakilala si prinsesa sa kanya, hello, pangalan ko ay Lucio, dumaan lang ako at ngayon ko lang nakita ang bahay mo sa gubat. Pwede ba pumasok? Na in love na ata si Li Nianfan kay Lucio. Sabi ni Li Nianfan ang babaeng ito ay naglabas ng ethereal sense ng chi at siya ay tila isang cultivation. Maaaring ito ay spirit ng system sa langit, pinadalhan ako ng isang kasintahan. At sabi ni Lucio, medyo napagod ako sa mahabang paglalakad ko, pwede ba akong pumasok at maupo? Pinapasok na ni Li Nianfan ang mga dalawang babae at sabi ni Li Nianfan, ilang araw ka manatili. Sabi ni Lucio, hindi ako mananatili dito. Magpahinga muna ako at aalis. At nagulat si Li Nianfan at sabi niya, paano kung makakain o maiinom? Sayang limang taon na akong walang bisita dito at hindi ko alam kung ano ang magagamit ko para mapagsilbihan sila ng maayos. At tinatawag niya si Xiaobai, sabi ni Li Nianfan hiwain ng pakwan at ihain sa bisita at sabi ni Lucio.
Hindi, hindi ako makakain nito, ang pakwan ay isang prutas para sa mga ordinaryong tao, wala itong pakinabang sa pagkain ko nito. Sa isip-isip ni Lucio ang bakuran na ito ay napaka-espesyal na parang mayroon itong kakaibang kapangyarihang kalmado sa kaluluwa. At dumarating na si Xiaobai, sabi niya maligayang pagdating sa bahay. Ang dalawang babae ay natulala at tinignan lang nila si Xiaobai at sila ay nagulat, sabi nila buhay na bagay at pinagalitan ni Li N. Yan Fan si Xiaobai, sabi niya Xiaobai natakot mo ang bisita, magmadali at humingi ng tawad sa bisita at sila ay naninag. Sabi ng bata kay Lucio ano yan? Sabi ni Lucio isang espiritual na robot, ngunit may ganitong pambihirang mataas na espiritual na katalinuhan na immortal na robot ay maaaring ito ay isang immortal na robot. Sabi ni Li Nianfan sa mga babae huwag kayong maalarma. Ito ang aking kasambahay, ang pangalan niya ay Xiaobai at isa siyang robot. Lumalapit si Xiaobai sa mga babae at sabi niya pasensya na kung nagulat kayo mga babae. At nakikita natin ang mga babae, hindi ko masabi sa mukha nila, sabi ni Lucio ano at sabi ni Li Nianfan medyo komplikado itong ipaliwanag ngunit si Xiaobai ay ginawa iyay lamang sa pamamagitan ng paggamit ng ilang mga prinsipyo at may advanced na teknolohiya. Ito ay hindi isang malaking pakikitungo lamang, ang ilang mga maliliit na tricks walang espesyal. Sabi ni Lucio nakikita ko na naiintindihan ko. Sa isip niya ay sigurado ako na ito ay espiritual na robot, para sa kanya ang espiritual na robot na may espiritual na katalinuhan ay ilang maliliit na trick. Sabi ni Li Nianfan wow, gaya ng inaasahan sa isang tao cultivate ng immortalidad. Naiintindihan niya ang napaka-abstract na konsepto sa isang iglap. At binigyan na ni Li Nianfan ang mga babae ng pakwan, sabi niya miss subukan mo itong pakwan, ako mismo nagpalaki nito. Sabi ni Lucio pagkatapos ay magalang kong tatanggapin ito. Sabi niya sa isip niya ay ordinaryong pakwan lang ta pero hindi ako makatanggi sa expert. Sabi niya sa isip ay ang pakwan na ito ay napakaganda tulad ng pulang kristal na kumikinang na may nakasisilaw. At tinikman na ni Lucio ang pakwan, siya ay napunta kung saan ay may tubig, sabi niya anong nangyari at lumingon siya at may nakikita. Sabi ni Lucio ang aking refleksyon ay naging isang Diyos. Siya ay nahulog at bumalik sa kasalukuyan, sabi niya ito ay espiritual na chi. At may lumalabas na dragon sa likod ni Lucio, sabi ng bata miss anong mali. Nagulat si Lucio, sabi niya tagumpay ako sa pagtatayo ng pundasyon. Dagdag niya pa dahil sa kakulangan ng mga insight naghintay ako ng tatlong taon ng paghihirap ay hindi makapagtayo ng pundasyon.
Gayunpaman ngayon pagkatapos kumain ng pakwan na ito na hindi lamang naglalaman ng espiritual na chi, ito ay dumating pa na may mga pananaw na matagumpay kong naitatag ang pundasyon, sabi ng bata ano. Si Li Nianfan ay bumulong kay Xiao Bai, may ginawa ka ba sa pakwan? Siya ay lumapit kay Li Nianfan, sabi niya salamat senior sa pagtulong sa akin breakthrough upang magkaroon ng itinatag na pundasyon. Si Li Nianfan ay nagtataka, sabi niya gaya ng sabi ko ordinaryong tao lang ako at isa lang itong ordinaryong pakwan, anong kinalaman ng breakthrough sa pakwan ko, bakit tinatawag mo ako, senior, ganon? Na ba ako katanda sa'yo? Sa isip ni Lucio, hala nagalit ko ang eksperto. Siya ay napaisip, tama ang eksperto ay nagbalat kayo bilang isang ordinaryong tao para maranasan ang pamumuhay ng ordinaryong buhay. Siyempre asar siya sakin, muntik ko nang ang ibunyag ang pagkakakilanlan niya. Nagsorry si Lucio kay Li Nianfan. Sir, sorry talaga kung na-offend kita, medyo natuwa ako at na-offend kita ngayon lang. Sabi ni Li Nianfan, huwag mong isapuso. Haha, natutuwa akong nasiyahan ka sa pagkain ng pakwan na ito. Tinatawag ni Li Nianfan ang aso niya at dumarating na si Blackie. Binigyan na ni Li Nianfan ang pakwan at kinain na ni Blackie. Sabi ni Li Nianfan, wala naman akong iba dito pero marami akong tinatanim na prutas at gulay at mahilig kumain si Blackie ng pagkain ko. Ito ay isang pakwan na naglalaman ng mga insight at malamang nahigit pa sa espiritual na prutas at binigyan niya lang sa aso. Sa isip ni Lucio ay maaaring ito ay ang senior na sinusubukang sabihin sa akin na ito ang makalangit na paraan ng langit at lupa na ang lahat ng nabubuhay na bagay ay pantay-pantay kahit na ang aso ay may karapatang kumain nito. Ang ekspertong ito ay hindi lamang tumutulong sa akin na magtayo ng pundasyon ngunit huwag mag-atubiling gamitin ang kayamanan na pakwan upang ituro sa akin ang makalangit na batas. Sabi ni Lucio kay Li Nianfan, baka alam mo ang pagkatao ko at gusto mong makipagkaibigan. Sabi ni Li Nianfan, anong sinasabi mo miss, hindi ko maintindihan. Binigyan ni Lucio si Li Nianfan ng pendant at sabi niya bilang pagpapahalaga ko sa pakwan ngayon. Sabi ng bata, miss, hindi mo maibibigay yan. Sumigaw si Lucio sa bata, fragment lang ta. Sabi ni Lucio, paanong hindi ako magpapasalamat sa kabutihan mo sa akin, dagdag niya pa, ewan ko lang kung pwede pumunta dito ng madalas para kumain ng pakwan sa hinaharap. Gusto mo pala kumain ng pakwan, welcome anytime. Miss Lu, ang pagiging magalang mo lang sa pakwan ay hindi mo na kailangang bigyan ako nitong jade para dyan.
Si Lucio ay natigilan sa isip niya, bastos na naman ako. Sila ay umalis at nagpaalam na salamat sa oras mo ngayon sir, aalis na kami. Sabi ni Li Nianfan, kita tayo mamaya Miss Lo. Parang masaya si Lucio. Sabi ng bata, Miss bakit mo binigay yung mahal na jade na yon? Sabi niya sa bata, ano ang alam mo, maraming dating senior cultivation ng Transcendental Saints ang gustong magpanggap na isang mortal at namuhay ng ordinaryong buhay. At ang walang katulad na eksperto. Tungkulin din ng isang prinsesa na makipagkaibigan sa eksperto. Bagamat siya ay may malaking puso at pambihirang lakas ay nakita niya ang jade pendant na walang nakakaalam. Dapat mong naramdaman ang pagkakakilanlan at katapatan ng prinsesa, tama ba? Simula nung tinanggap niya, ibig sabihin may nabuong magandang relasyon, hahaha ang swerte ko talaga ngayon. Sabi ng bata, kaya ganyan, kaya babalik na tayo ngayon. Babalik na ba tayo sa palas para ikasalduan muli? At natigilan si Lucio. Sabi niya, oops, paano ko nakalimutan yun? Sabi ni Li Nianfan, Blackie at Xiaobai, tignan nyo, bagamat may bato ay average na kalidad at halos sapat ang ukit, unang beses ko makatanggap ng regalo mula sa babae. Magandang araw ngayon para sakin. At inagaw ni Blackie ang jade pendant sa kamay ni Li Nianfan. Tumakbo si Blackie sa labas ng bahay. Sinigawan ni Li Nianfan si Blackie. Sabi niya, tanga na aso, wag mo kakainin yan, baka madiarrhea ka pa. Ay sa bundok at gubat ay maririnig talaga ang sigaw ni Li Nianfan ng Blackie. Bagamat may mga taong naghahanap ng mga halimaw sa bundok, sabi ng isa sa gitna, malapit na diba?